Ba't ba nakaganyan kayo? Pare, ayoko na kaya niloko niya ako. Simula nung sinogo niya ako, hindi na siya nagpaparamdam.
Hello! Bakit di mo inaano pinapansin yung best friend ko? Pagkatapos mo isogo, hindi mo napapansinin?
Grabe naman yan. Halos magkakalahating araw pa lang siya, di pinapansin.
Kalahating araw pa lang pala.
Ay, kasi.
Ako, lakas kumatok ko!
Makakatok ka!
Ay, si Joanna.
Nasaan?
Ha?
Umakyat?
Nandito?
Bakit?
Oy!
Ay!
Bilis!
Saan ba suot ko kanina yan?
Lahat na lang ng ginagawa ko, sumbong ka. Kalahating araw pa lang ako hindi nag-chat, nagpaparamdam sa'yo, nagsusumbong ka na agad.
Nag-overthink kasi ako.
Kung ano lang.
Go! Ah! Ganda! Pare, akin yan.
Dito na ako titira sa'yo. Kasama mo. Mag-live-in na tayo.
Wait lang, mag-iisip lang ako. Sige! Ito yung inaantay ko!
Pupunta kasi ngayon si Joanna. Tapos ngayon gusto namin siya i-prank na nagpagawa kami ng baba at saka ng panga. Ngayon, mukha tayo paburan pala.
Ano yung bulak?
Ba't ba nakaganyan kayo?
Ano nangyari?
Bakit ba?
Pare, ayoko na kaya niloko niya ako.
Ano?
Bakit? Anong ginawa sa'yo?
Pare, ginos ako!
Ano? Ginos!
Ghostman kasi ngayon! Oo, hindi! Bakit ka niloko? Anong ginawa sa'yo?
Simula nung sinogo niya ako, hindi na siya nagpaparamdam.
Bro! Yun lang eh! <laughs> Iniwan.
Ah!
Ano ba yun?
Gagi, hindi. Ako bahala. Tatawagan ko. Teka lang, hindi na ako makahinga.
Ba't ba ganun nangyari sa'yo? Ano ba ginawa? Inaway mo yata eh.
Hindi! Abi, after sogo, wala na. Hindi na siya nagparamdam.
Ano?
<laughs> Yun lang eh.
Eh, ba't ganyan ginagawa mo?
Oo nga.
Tawagan mo! Tinawagan mo ba?
Oo nga, hindi nga ako.
Pero cellphone mo? Pero ulo na yun. Ano cellphone mo, Jay?
Ha? Saan ba cellphone ko?
May mukha tayong tanga.
Oh.
Pare.
Eto na nga! Tatawagan na nga eh!
Kasi iyak ka nang iyak eh. Tako mo! Ako nga di umiiyak eh. Di ba? Ba't natawa ka ba?
Ang tingnan mo, hindi sumasagot.
Ayaw sumagot.
Pare.
Oh, ano yun? Hindi nga yung sumagot.
Huwag mo tawanan!
Huwag ka tumawa!
Hindi ako natatawa. Natatawa ko sa itsura ko. Oh, tama, natatawa ka rin, no?
Hello!
Bakit di mo inaano pinapansin yung best friend ko?
Parang di pinapansin, te. May iniisip lang ako.
Iniisip mo lang pala, ba't di mo pinapansin? Pagkatapos mo isugot, di mo na papansinin?
Ate naman, grabe naman yan. Halos magkakalahating araw pa lang siya hindi pinapansin.
Kalahating araw pa lang pala.
Pare kasi.
Nakaka-offend ka, kalahating araw pa lang pala. Nakakainis ka naman.
Ay, nako!
Nakakahiya ka. Ang dami ko nang inaaway para sa'yo.
<laughs> Sayang galit mo, te.
Wala naman akong ginagawang masama.
Kausapin mo na nga lang, punta ka na lang dito. Parang ano to eh. Kausapin mo na nga lang. May iniisip lang pala, kalahating araw pa lang, pre. Ang OA mo naman.
Pare kasi.
Iniwan na daw siya.
Siyempre, sinagot ko, tapos di ako kinakausap.
Ha?
Kung ano-ano agad sinumbong siya.
Oo, pagkatapos mo na makuha lahat, di mo na siya pinansin. Ano naman, parang ano eh.
Pare kasi, dapat magpaparamdam siya agad.
Napahiya tuloy si ate.
Iniisip lang pala! Kalahating araw pa lang.
Tumawa, huwag kang tumawa.
Ko, sayang yung pagbebenta-benta ko ng mukha, paprank pa sana namin eh. Sige na, ano oras ka pupunta?
Mga 30 minutes tayo dyan na ako.
Tingnan mo!
Tamo.
Sige, sige, bye-bye. Nakakahiya.
Nagalit ka pa.
Tingnan ka. Pinagalitan ko ba? Kalahating araw pa lang pala.
No.
Baka mamaya natailang yung tao, nagtatai pala, ganyan.
Pare kasi, eh syempre kailangan ko ng update.
Paiyak-iyak ka pa?
Hindi naman siya nag-update eh.
Update!
May iniisip lang eh.
Paano mo na ako usapin?
Oo nga.
Promise. Diyos ko, pag ganyan yung babae, talaga, ang sarap, alam mo yung, iwan na lang kita, parang ganon.
Ba? Umiga-higa pa siya rito.
Humiga ka pa dito, kalahating <laughs> Ay, paprank ko pa dapat!
Ngayon.
Nakita mo ba itsura namin kanina?
<laughs> Tatakutin ka sana namin.
Gusto namin magsaya, bigla ka dumapa, nagngangawa ka dyan, naglulupasay ka.
Oo nga. Ikaw yung naging walking dead dyan, oh.
Kalahating araw ka pa lang di pinapansin, pre! Nakakainis!
<laughs> Siguro mula kagabi lang yun, no?
Nakakawala ka sa...
<laughs> Mula kagabi lang, no?
Pare, nakaka-overthink kasi yun.
Ay, nakaka-overthink!
Oo.
<laughs> Ba't mga ganyan-ganyan ka ba?
Pare,
Umuwi ka na doon! Ayaw na nandito kay...
Oo nga.
Pupunta ka pa dito para maglupasay!
May ginagawa kami dito eh.
Nawala kami sa mood! Di ba ginawa namin, ganda-ganda rin pa ng outfit namin
<laughs>
at least alam ko na
kanina.
Nagbulak ba kami sa ilong? Gaya mga gagawin mo? Ewan ko sa'yo.
Umuwi ka na doon! Kaya na kita kasama.
<laughs>
Diyos ko, inaway ko pa yung tao.
Pare.
Umuwi na! Puntahan kita doon, gina. Bisa, pupuntahan nga kita!
Tawagan mo ulit siya. Tawagan mo ulit siya mamaya.
Oo!
Oo nga, ikaw!
Sige na! Ang dami mong tanong! <laughs> Siguro mula kanina, ay kagabi nga alas 7 lang siya ano, hindi kinausap.
Ina.
<laughs> Bobo talaga ng ano, no?
Sana na oo lang ako.
Ng ate ko. <laughs>
Sinong ate? Linawin mo.
Siya! Kala mo ikaw na.
Okay.
<laughs>
Much later.
Ano tayo? Saan tayo pupunta?
Ay, Joanna, ngawa na ngawa eh.
Ano naman?
Ito mo naman kanina, di ba nadapa pa?
Bobo, no?
<laughs> Gumulong.
Hindi pa niya... Kalahating araw pa lang siya. Mula 7 ng gabi hanggang kinabukasan, hindi nagchat lang si Henry kung ano ang pinagsasabi.
7 p.m.? Ano yun? To 7 a.m.
Kaya nga eh.
lang?
Kinalimutan na siya. Eh, so, tumang ko.
Niloko. May iba ng babae.
Ano nangyayari dyan?
Tanga.
Oo, may ano yan eh.
Pre, na.
Oh.
Pre.
Pupunta na sa ano ah. Si Henry.
<laughs> Ang sayaw ah!
Malapit na, nag-message siya sa akin ng ano dyan. Puro padapa-tapa ka pa kanina, nakakaintay pagmumukha niya.
<laughs> Gagawin mo.
Eh, pare kasi!
Dapat ipa-prank ko. Ako yung na-prank ang puta.
<laughs> Hindi ka ba ang bulak sa ilong?
Pare kasi hindi nga ako sanay, hindi ako na-update.
Sayang yung props namin, pre.
Oo nga, gaganon-ganon ka lang pala. Naglagay pa ang bulak sa ilong, nagbenda pa ng mukha.
Mukha kaming tanga, pre.
Oo, oo. Siya rin naman eh.
<laughs> Ano?
Siya rin eh.
Lagi na pagawa ka pa, eh, pare.
Pare!
Gagawin kayo, gagawin kayo.
Paano ginawa kanina?
Ha?
Paano ginawa kanina?
Tanga ko? Ba't dadapa ako?
Sige nga, gawin mo nga.
Hindi, ayoko.
Paano?
Paano ginawa mo dati?
Gawin mo, gawin mo. Gawin mo makita.
Paano?
Sige.
Gaganyan siya kanina. Ilang araw na nga.
Tanga, tanga.
Oo nga, nagutom ako ah.
2, 3, 4, 6, 7, 8.
Ah. Ba't di mo nga gagawin mo kaya?
Gawin mo na!
<laughs> Tamo. Ano ba yan? May lakas kumatok ko.
Makakatok ka! Ay!
Uy.
Si Joanna.
Uy.
Nasaan?
Ha?
Umakyat?
Nandito.
Bakit?
Ang bilis dun ah.
Ang bilis nga eh. Pre!
Ah!
Si Henry, hindi mo alam.
<laughs>
Gawin mo na.
Ha? Ba't ba yan? Oy! Ang bilis!
Ay!
<laughs>
Uy, ito naman suot ko kanina ya.
Ano nga yan? Nakapantulog ka.
Oo, yung nasuot niya kanina!
Oo, oh, ayun yung suot niya.
Oo, nakapambahay.
Nakita ko eh.
Maglalaba, maghuhugas ng plato.
Oo. Tsaka nakita ko yung talaga suot niya, te.
Baby! Parang anong daming butas. <laughs> Wala na.
<laughs>
Usap na kayo. Sige.
Anong sinusumbong mo kay ate?
Baby kasi gusto ko lang...
Ikaw lagi mo na lang akong sinisiraan kay ate, no? Lahat na lang ng ginagawa ko, sumbong ka.
Baby gusto...
Nung dati, nag-CR lang ako, nagsumbong ka na kay ate. Ngayon, kalahating araw pa lang ako hindi nag-chat, nagpaparamdam sa'yo, nagsusumbong ka na agad.
Baby gusto ko lang mag-update ka kasi.
May pinag-iisipan lang ako. May pinag-iisip lang ako, tapos kung ano-ano na agad sinusumbong mo kay ate.
Gusto ko lang naman mag-update ka eh.
Ba't ka ba ganyan?
Gusto ko lang mag-update ka kasi.
Grabe ka naman.
Nag-overthink kasi ako.
Grabe ka naman. Konting ano lang. Ganyan ka ba talaga?
Grabe ka naman. Nag-overthink lang ako. Sorry na. Overthink lang ako.
Eh, ganyan-ganyan ka eh. Lagi mo akong dinadaan sa mga paganyan-ganyan mo pag ano.
Hindi, love kita, love kita. Sorry na. Sorry na.
Love lang pala eh.
Love kita.
Di ba talaga manood?
Love din naman kita.
<laughs>
Sexy mo.
Ay, sagad no?
Ba't tuwing pupunta ako dito ang sexy mo?
Di pambahay ko lang to, di ba?
Ah, oo, oo.
Oo, pambahay ko lang.
Pambahay niya yan!
Oo! Oo!
Pambahay niya yan, maglalabas siya, maghugas siya ng plato, yun ang gagawin niya.
Ah! Oo!
Pambahay lang to.
Ano ba?
Ang best friend ko, gorgeous talaga everyday.
Oo!
Yes.
Oo!
Tama?
Kayo, kayo!
Ano?
Ano ba? Tagyawat na rin ito.
Surprise ako sa'yo.
Ano sorpresa mo?
Pikit ka muna.
Kailangan pa mamikit, pare.
Na!
Pipikit pa! Ah!
Pikit lang.
Bigay po na.
Pikit ka, pikit ka!
Sumunod ka na.
Tapos,
Puti, ganun.
Hindi, pikit ka! Oh.
malay mo nakabox yung ano niya.
Hindi! Pikit ka!
Pikit ka nga. Lalagyan mo. Bilang ka ng tatlo.
Bilisan mo na kasi!
Wait na nga, ako na nga yung na-excite eh.
O, dali na.
Isa. Bilang ka ng tatlo. Ikaw magbilang.
1, 2, 3, go! Ala! Oh my God, pare!
Nagulat ka?
Ano yan? Half aspin and half putlong.
Ang ganda!
Pare, akin yan.
Ganda ng, oo, ano?
Ang ganda!
Ang kit-kit kaya talaga.
Pre!
Kamukha na! JJ pangalan nito ah.
Ha?
Pare, Johens yan.
Anong ako?
Ha?
Si Johens.
Pangalan mo dyan?
Yan si Johens,
Johen?
Baho?
yes.
Ha?
Yan si Johens. In short, si Jojo.
Ay!
Pare, akin yan! Surprise yan sa akin.
Wala!
Wait lang.
Nagkatuta na kayo?
<laughs>
Nagkatuta. <laughs> Pare!
Oo, yung ano, nakaraan.
Sasabihin ako sa'yo.
Nagkatuta na kayo!
<laughs> Oo, kaya nagkatulan na nakaraan. <laughs>
Alam mo kung ba't ako nandito? At kung ba't ako nag-iisip.
Ano ba? Bakit ba kasi hindi ka nagre-reply kasi? Ano ba?
Alam mo ba kung ba't kita niregalo ng tuta?
Bakit ba? Bakit nga?
Napag-isip-isip ko kasi na...
Alam mo ba kung ba't ka nagkatuta? <laughs>
Hindi, wait nga lang ito, makinig ka kasi sa akin.
Ah, si pare kasi.
Napag-isip-isip ko kasi na ano, na dito na ako titira sa'yo, kasama mo, mag-live-in na tayo. Mag-live-in na tayo.
Wait. Wait lang, mag-iisip lang ako. Sige!
<laughs>
Sino inaantay ko?
Sabi natin palakin si ano, ang pangalan mo sa kanya?
Si Johens. In short, Jojo.
Si Johen. <laughs>
Jojo.
Buti lang na nagkatuta, no? Yun na yung pangalan, nagkatuta.
Oo. Oh.
Pare.
<laughs> Oh, itim. Ah, itim. Itim.
Payag ka?
Pare, yes.
Dito na ako titira.
Oo naman!
Live in na kayo? Ang bilis naman.
Oo.
Pero deserve mo yan.
Yes, deserve ko maging masaya.
Deserve mo araw-araw.
And magkwentuhan kami lagi.
Deserve mong araw-araw magkatuta.
Araw-araw.
Yes!
Ay!
And deserve ko rin magkwentuhan kami.
Kwentuhan.
Yes, magkwentuhan kami lagi.
Habang nagkakatuta.
Yes!
Ah, oo nga, no? Ako kaya, kailan magkakatuta?
Ito, oh. Ay, hindi.
Hindi ka natatakot?
Hiram lang.
Ang pangit mo.
Hindi, kailan ba yun? Bigyan mo.
Ha?
Ay, ayoko na pala manghingi sa'yo.
Ayaw mo, sure ka? Ay.
Wala, ang sweet na.
Ay!
<laughs> Bahala kayo sa buhay niya. Ang gugulo niya.
I love you.
I love you.
Kiss ko.
Kiss ko.
Hakutin ko na yung gamit ko.
Sige po.
Dito na ako titira, lagi na tayo magkasama.
Opo.
Aalagaan kita at aalagaan. Promise. Dalawa kayo ni Joe Hanks and Jojo in short yung cute ng pangalan mo.
Oh, thank you po. Yes. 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 Thank you po.
I love you.
I love you po, baby. Masaya ako na dito ka na.
Ako din.
Opo. Ah, magsasama na tayo! Magkukwentuhan tayo lagi. Magkukwentuhan tayo lagi, ah. <laughs> I love you po.
<laughs> I love you.
Tara, hakutin mo na po yung gamit mo.
Ako na lang mag-isa. Ay mga dyan. Ha? Bye-bye.
Jojo! Jojo, dito na, dito rin daddy mo! Jojo! Jojo!